Mga ka-farmers, update ko lang kayo kung sa inuncubate ko na mga sisiw dati. Kung babalkan ninyo yung nakaraan kong video, ito na sila. Tik, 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 tik. Malalaki na. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Kur, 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 kur. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Yan. Bali, meron pa rin ako rito sa natira. Mga pahinabol ko sa ginawa kong kulungan. Ayan. Meron pang ilan-ilan din dito. Sobrang aamo na ito. Ganito talaga mga ka-farmers, oh. Itong lahi nitong mga sisiw kong ito, pure talaga ito, pure na native. Kaya medyo maliliit sila at medyo mabagal lumaki. Mga ganito na kalalaki yan. Nire-release ko na sila para makapagtuka sila ng mga dahon dyan, oh. Mga kung ano-anong gusto nilang tukain, oh. Pag minsan binibigyan ko rin sila na itong Madre de Agua. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Yan, mga farmers, talagang masarap mamuhay rito sa probinsya. Pwede kang mag-alaga ng mga ganito. Isa, nakahuli pa ng bulati, oh. Ba, isang maliit. Ang galing mo naman, liit, bunso. Nakadali ka, oh. Hindi nakita ng mga katropa mo.
Yan. Ito yung mga incubate ko dati. Yung nakaraang video ko, makikita ninyo doon kung babalikan ninyo yung mga upload ko. Oh, lumaban pa yun sa. Wag, malaki yan. Yan mga ka-farmers, hanggang dito na lang itong video ko ito. Update update ko na lang kayo dito sa mga alaga ko kung paano lalaki ito. Bali pagtatanong nyo, dahil sasabihin nyo maputik dito, matubig, eh malalakas na yan sila sa maresistensya na kasi yung painom ko sa kanila eh may doong vitamins saka gamot para hindi sila sipunin. Hanggang dito na lang mga ka-farmers. Maraming salamat.